Monitor twenty-four seven at lahat may mga C C T V na nakakabit at may mga nagpapatrolya po sa buong lahat ng kalye sa aming bayan. Dahil nakita ko na isa sa mga problema ng mga magulang dito pagsapit na po ng gabi, mapakahirap po na gabi-gabi nag-aalala tayo sa mga mahal natin sa buhay, sa mga anak natin na hindi natin alam minsan mahal na pala po natin sa buhay ang nabiktima ng mga masasamang kawatan, naagawan ng cellphone, naagawan ng motor.
Sabi oh. Ay, si Rosalie Gabo, shout out. Si paring Randy, oh, paring Randy, oh.
At napakahirap sa isang pamilya na may inaasahan lang mga alagang hayop, pagising sa umaga, suga na lang ang makikita.
Takot sa camera, ano. Tatakot sila sa camera, nahiya sila.
Ano ang makikita natin? Ano ang suporta na magagawa natin? Dapat bigyan natin ng pagpapahalaga yung mga kababayan natin. Kaya po ako ginawa ko yung command center na yan. Para sa ganon, gusto ko sa pang-araw-araw, wala akong mga iniintindi yung aking mga kababayan. At hindi lang po yan, pagdating na sa una at ilang mga aksidente sa kalsada, subukan nyo dumaan sa bayan ng San Rafael, masiraan kayo, magdagdag kayo ng gasolina, magplata kayo. Makikita nyo kung gaano kabilis kami umaksyon, kung gaano kami kabilis rumisponde. At nakita po yan na maraming mga mamumuhunan at patuloy ang pagpasok sa bayan namin ng ilang malalaking investor. Sa katunayan, sa maikling panahon ng aking panunungkulan, dalawang taon pa lang, andyan po at kasalukuyan ang itatayo ang kauna-unahang mall sa bayan ng San Rafael, ang Walter Mart San Rafael. Maging mga taga San Miguel, hindi nyo na kinakailangan pumunta pa sa ibang lugar.
Hello? Hello?
Yan lang sa bayan ng San Rafael, maaari na kayo makapamasyal kasama ang inyong mga mahal sa buhay.
Ha? Oh.
At kasabay ng pagtatayo ng S M sa tabi naman po ng B S U.
Ano, ano, hindi ko maintindihan, mainit.
Kung ano yung nakikita nyong S M sa Baliwag, dalawang unang laki niyan ang itatayo sa bayan ng San Rafael.
Hello? Hello?
At hindi lang po pasyalan ang hatid niyan.
Si Ken, nasa, nakasakay na sa bus.
Napakaraming oportunidad maging sa mga mahal sa buhay dito sa bayan ng San Miguel.
Ha?
Dahil sa sandali na pagbubukas niyan, marami po ang mabibigyan niyan ng trabaho.
Oh. Eh, sa Baliti nga. Baliti daw siya bababa. Tumawag na sa akin eh.
Kaya mismo sa bayan ng San Rafael, sa patuloy na development at patuloy na pagpasok ng mga investor, isa kami sa nakita ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung ano yung potensyal ng bayan namin sa mga darating na araw.
Eh, hindi ko alam. Hindi pa ano. Kasi simula-simula lang halos kami. Hindi, mamaya na. Eh, bahala na. Bahala na. Pagtawag sa akin anak ko.
Kaya kami po ang nakatiyan ng ating kasalukuyang administrasyon, ang pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino, kung saan mahigit anim
Basta tatawagan mo mamaya ulit. Tatawagan mo kada kalahati oras. Nakasakay na eh.